Patay ang dalawang suspek habang apat na pulis ang sugatan sa paghahain ng warrant na nauwi sa engkwentro sa Maynila. Naghagis pa ang mga suspek ng granada. Maswerte naman at hindi yan sumabog. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Iika-ikang naglakad palabas ang pulis na yan sa Marisol Street, Balut, Tondo kagabi. Ilang segundo lang, maririnig na ang alingawngaw ng sunod-sunod na putok ng baril. Napatakbo naman ang ilan pang mga pulis. Ang eksenang yan, kuha sa pagsisilbi lang sana ng arrest warrant laban kay R J Juco alias Bata na nauwi sa engkwentro. Nahaharap si Juco sa kasong murder. Napatay sa engkwentro si Juco na ayon sa mga pulis ay sangkot din sa pagtutulak ng droga. Suspect din siya sa ilang insidente ng pagpatay kung saan ang pinakahuli ay nito lang nakaraang buwan. Nakunan pa ng C C T V ang kanyang pagtakas.
Meron siyang pinatay nung March, uh, December. Ang sunod nung April and ang latest is nung June twenty-one, meron siyang binaril dito.
Napatay din sa engkwentro si alias Makmak na kasamahan daw ni Juco. Bago ang barilan ay sinubukan pa raw ng mga sospek na tumakas.
Nilak nila yung pinto. Kaya nagkaroon ng pagkakataon na umakyat sa second floor, tumalon sa bintana at lumipat sa isang bahay. Nung sinundan ng mga pulis natin, meron, meron naman tayong blocking force doon, yun ang una niyang pinutukan.
Apat ang sugatan sa hanay ng mga pulis. Ilan sa kanila ay tinamaan ng bala sa binti. Nasugatan din sa kaliwang kamay ang kanilang team leader.
During the gunfight, no, ay kasi ako yung uh, team leader ay kasi nung bumabaril siya, kahit, kahit saan na lang, uh, kahit saan niya itama yung ano, to, yung shrapnel tumama sa kamay ko.
Nagpapagaling na ang mga sugatang pulis. Isa-isa namang dinetonate ng Explosive Ordnance Disposal ang dalawang granadang inihagis ng isa sa mga sospek. Maswerteng hindi ito sumabog nang ihagis ng mga pulis. Inaresto naman ang isang babaeng nagkubli umano sa mga sospek at live-in partner ng isa sa mga ito.
Pasensya na po, no comment po.
Patuloy ang mga follow-up operation para mahuli kung may iba pang kasamahan ang dalawa. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.